Guys, pagkatapos ko mag-jogging didi sa Manuyog, mamurot naman kitang pili. Tara! Isa na pa lang didi, wara na kita mapurot. Ako napurot, putot pa. Nung saradayot kami, ay kung sadi, oh. Udi, oh, mga, nung saradayot kami, pirmi kami didi, nangurok kami sadi. Maray ngani ang tagsadiri didi, malangbot man. Di ka na babakal. Ngana, isus, ka mga mahal na san baraklon. Ay, wara talaga. So, ang napurot ko lang yadi. Wara na iba, namo na nako. Didi, guys, kadakul talaga ding pako, odi, malanggayon san lugar didi. Minsan, libre ka pa sa nuyog. Sa mga panggatong. Ayan, oh, mga panggatong. Ayan. Kapresko didi. Nakawara diding stress. Diyan kaya magasalad ako. Ay, man mga pako. Tara, tara, guys. Hanap kita. Halika na, guys. So, dito. Wala didi maray. Didi kita. Didi kita, didi, didi. Halika na. Halika, diretso. Ito na din pako. Ama yung pako na malang siram. Saring ka palibre na. Mahilig ako sa salad. Oh, guys. Oh, guys, udi na baga, oh. Diyan, haluan ta lang ning kamatis. Tapos, so, ang red egg, so, ano nga sa so red egg? So, itlog na maalat. Sibuyas, kina kung ano pang gusto niyong kwan, isalak.
Kay ito nga asan ko. Dakulon kay didi nagakukusa di. Ta libre man sana. Pag libre baga, malangog ma. Oh. Amo na ya ding so mga piyasabi bagang ning fern. Kamal sa di sa ibang bansa. Diri sa aton, piga agad sana. Pag arani kamo sa mga bulod. O, sige guys, bye-bye.